Gagawa tayo ng garahe. Gagawa rin tayo mga ka-ideas ng moldura at magkakabit din tayo ng mga design sa bahay na ito. Hindi lang yun mga ka-ideas, gagawa rin tayo ng bar counter, kitchen counter, at magtatiles din tayo. Lahat ng yan ay pag-uusapan natin dito lang sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. Welcome sa part 5 ng Bungalow House with Roof Deck. At sa video ito, ipakikita ko sa inyo lahat-lahat ng mga ginagawa sa pagpapatayo ng ganitong bahay. So wag na natin patagalin mga ka-ideas, simulan na natin. Let's go! Tayo naman ngayon mga ka-ideas ay magmumuldura dito sa pinakaharap. Ipakikita ko sa inyo kung ano ang advantage kapag ginagawa ninyo ang mga ganitong design malapit sa bintana ninyo. Mayroong lapad ito na 4 inches at may kapal ito na 2 inches. Maglalagay tayo nito para may highlights natin o madagdagan natin yung design ng mga bintana natin at ng mga ilalagay nating mga pangdisenyo sa harap ng bahay natin. Tulad na lamang ng slate stone na nakikita ninyo dito sa video. Ayan mga ka-ideas ay gagamitin natin sa mga inilalagay nating mga moldura para mas lumitaw ang design nito. Okay, simulan muna natin mga ka-ideas ang pagpuputol ng mga slate stone natin at ito ay ipapatong natin ng alternate katulad ng nakikita nyo dyan. Oo mga ka-ideas, sabay-sabay natin ginagawa ito. Habang ginagawa to, may gumagawa naman ng moldura at nag-i-skim coat na rin ng moldura para mabilis. Ang mga slate stone mga ka-ideas ay may mga putol na magkakasukat, ngunit hindi yon accurate na pari-parehas. Kaya pag magkakabit kayo nito, nangangailangan na mabusisi at maayos na ginagawa dahil hindi magiging lapat ang mga dugtungan nito kung hindi ninyo aayusin ang bawat sukat nito para tumugma sa mga katabi nito. Matagal gawin ito mga ka-ideas dahil maliliit at paisa-isang ginagawa at hinuhulma. Ngunit worth it na worth it ito pag natapos. Makikita nyo mga ka-ideas sa video ito kung ano yung itsura niya pag natapos natin. Di ba? Makikita nyo dyan na mabusisi at kailangan maglapat ang mga dugtungan ng mga slate stone natin at walang gaanong makikitang spacing sa mga ito. Kailangan buong slate stone ang makikita. O di ba mga ka-ideas? Hindi pa tapos pero nakikita nyo na na malaki ang maibibigay nitong tulong para mas mapaganda ang mga bahay natin.
Mamaya-maya sa video ito makikita nyo yung kabuuan nito at hanggang sa ma-finish natin. Pero samantala, ipakikita ko naman ang ginagawa namin sa loob ngayon. Ito naman ay ang paggawa ng concrete countertop. Ang mga materyales natin dito, hollow blocks, 10 mm na bakal. Kailangan nakaabang na ito bago pa magbuhos ng flooring para mas matibay. Gagamit tayo mga kaidiyas ng coco lumber para sa pagpoporma, kagaya ng nakikita nyo dyan sa video. Kasama pala natin mga kaidiyas si Christian Lalata Vlog. Suportahan niyo ang kanyang channel dahil marami rin siyang mga ideas at mga step-by-step tutorial lalo na sa mga ganitong countertop. So kung gusto nyo at interesado kayong matuto tungkol sa step-by-step procedure nito, bisitahin nyo lang ang kanyang page at YouTube channel. Marami kayong matututunan. Pero sa video ito, ipakikita ko muna sa inyo lahat-lahat ng ginagawa natin ng sabay-sabay dito sa bahay na to para magkaroon kayo ng idea sa paggawa ng bungalow house with roof deck. At sa part 5 ng video natin ito, pag-uusapan natin ang maraming mga bagay na makakatulong sa inyo. Katulad na lamang ng nakikita nyo sa video, gagawa na tayo ng bar counter. At ang bar counter na to ay nakadugtong sa ating kitchen counter. Alam ko mga ka-ideas, interesado na kayong makita kung ano bang itsura ng sinasabi ko. Mamaya-maya, makikita nyo sa video ito ang kabuuan. So ngayon, magpoporma muna tayo, ile-layout muna natin, at pagkatapos popormahan at bubuhusan. Ang mga bakal na ginamit natin dito mga ka-ideas ay gumamit tayo ng 12 mm at 10 mm naman sa ibabaw. Ang spacing naman nito ay nasa mga 15 cm at 10 cm naman yung sa ilalim. So, mas pinatibay natin mga ka-ideas yung paglalagay ng mga bakal dito. Okay, ready na para buhusan ng ating countertop at bar counter. At ang mixture naman natin dito mga ka-ideas ay 1-3-4. So sa 1-3-4 naman mga ka-ideas, isang semento sa tatlong sukat ng semento na buhangin at apat na sukat ng semento na mga bato. Okay, ayan mga ka-ideas, yun ang kailangan mixture ninyo o pwede na to para makuha natin yung tibay ng ating mga countertop at ng bar counter natin.
At dahil nabuhusan na natin to, abangan ninyo mga kaidiyas na i-curing muna namin, patutuyuin muna namin, at abangan ninyo tayo ay magta-tiles dito sa susunod na video. Pero ngayon, tignan naman natin o silipin naman natin mga kaidiyas ang kasabay nito na ginagawa. At heto mga kaidiyas, tayo po ay nagpapatuloy sa pag-i-skim coat para mapahida na natin ng pintura ang buong paligid nito. O diba, napakakinis mga kaidiyas? Mas makinis pa sa mukha namin. Ito naman po ang sa taas, sinisimulan na rin natin na mapahida ng skim coat. At dito naman po tayo ngayon sa kwarto, nagsisimula na rin po tayo na magpahid mga kaidiyas ng primer at ng final coat natin. O di ba sobrang puti, halos hindi nyo na makita? Okay, habang ginagawa yon, dito naman tayo sa garahe. Kasabay ng ginagawa na yon, ginagawa rin namin ang garahe mga kaidiyas. Oo, tama kayo ng narinig. Gagawa tayo ng garahe nila dito sa left side ng kanilang bungalow house with roof deck. Siyempre hindi ito mawawala. Napakahalaga kung saan ipopwesto ang inyong mga garahe. At ang espasyong ito ay para sa kanilang garahe. So ang unang ginawa natin, tayo po ay nag-jackhammer dahil mayroon ditong bahay dati na sinira natin. Ngayon, bubutasan natin to para naman sa itatayo nating poste. Ang posteng gagamitin natin mga kaidiyas ay GI. GI na 3 ang kapal. Ayan o. Mayroon din itong parilya mga kaidiyas, katulad ng poste na ginagamit natin. Ngunit ito mga kaidiyas ay mas mabilis na ikakabit at tamang-tama lang yung tibay nito para buhatin yung trusses at yung mga yero na ilalagay natin. Dahil simple lamang ito at madaling ikabit. Ngunit mga kaidiyas, babagay po ito sa kanilang bahay. So pagkatapos nating i-layout ito at itayo, bubuhusan na natin. Ang gagamitin naman natin dito mga kaidiyas ay 1, 2, 3 mixture na merong isang semento, dalawang sukat ng semento na buhangin at tatlong sukat ng katumbas ng semento na crushed grava na 3/4.
So ito mga ka-ideas, makikita nyo dito na naikabit na natin ang mga trusses. So hindi na natin nakuhanan ng video yung pagkakabit ng mga trusses. Ngunit kung papaano ginawa ang trusses ng bungalow house na to, parehas din po ang mga materyales na ginamit natin. Gumamit tayo ng channel bar at gumamit din tayo ng tubular, or pwede rin kayong gumamit ng zipper lens na 2x3. Gumamit din tayo ng angle bar para naman sa stopper nito at para mas tumibay yung mga ikinabit natin na tubular na paglalapatan ng ating mga yero. At kasabay din nito mga kaidiyas, nakikita nyo dito yung ating drainage sa likod. Tama kayo mga kaidiyas, meron din itong drainage na gawa sa semento. Una, nag-hollow blocks muna tayo. Ayan, makikita nyo dyan. At naglagay tayo ng mga support na 10 mm na bakal. Ginawa muna natin ito bago natin tapusin yung panambak at mai-layout natin ng mabilis yung slope ng pagdadaluyan ng tubig natin. Ito mga kaidiyas ay pupunta sa pinaka-drainage canal ng kanilang lugar dahil meron ditong malapit na kanal na dadaanan ng tubig kung sakali mang umulan. Okay, ngayon naman, tignan naman natin mga kaidiyas ang kalagayan dito sa harap. So ito yung Deco Stone kanina mga kaidiyas nung unang-una na pinakita ko sa inyo, malapit na matapos at mukhang magkakasabay pa na matapos yung trusses at mabubungan bago matapos yung ating Deco Stone dahil mabusisi ang paggawa nito. Siyempre, hindi mawawala ang shoutout ng mga ka-ideas natin. Shoutout na natin dito si Vical Tares from San Diego, California. Shoutout din natin si Reynaldo Kuta from Agdao, Davao City. Shoutout kay Jensen Gaming. Shoutout kay Morgan Bitol Geron. At shoutout kay Regino Atizado. Shoutout kay Benji Evangelista from Bulacan. At shoutout din natin si Rodel Steves from Valenzuela City. Shoutout din natin si Abner Kagil from Camotes Island, Cebu. So yun ang mga shoutout natin sa video ito. Kaya kung ikaw gusto mo ring mabanggit ang pangalan mo at ma-shoutout yung mga gusto mong i-shoutout, mag-comment ka na dyan sa baba. Malaking bagay sa amin yan kahit ang simpleng pag-comment lang. At kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalilimutan mga kaidiyas, magbigay po kayo ng kahit isang like at kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na ang notification bell dyan sa baba at mag-subscribe na. Marami pa tayong mapag-uusapan at ipakikita sa mga ganitong bahay. At para lagi kayong updated sa mga susunod na videos pa natin. Ang mga iyan na simpleng paggawa, ang mga nabanggit ko mga kaidiyas ay malaking bagay sa amin. Kaya muli, maraming salamat po sa inyo. Sa pagpapatuloy ng video, Kasama rin sa ating mga gagawin dito mga ka-Ideas ay ang pagbubuhos sa buong paligid ng kanilang lote. Gagawin natin iyan dito sa likod kung saan gagawa sila ng dirty kitchen at ng CR at dito sa garahe nila. Okay, sisimulan na natin ito mga ka-Ideas. Ang mixture natin dito ay 1, 3, 4 at gagamit tayo ng mixer para dito. Para mabilis. Isang araw lang natin itong gagawin. At syempre mga ka-Ideas, hindi mawawala habang nagbubuhos tayo, meron pa rin gumagawa sa mga trusses natin dahil kailangan matapos kagad at may deadline tayo. Tinatapos na rin natin mga ka-Ideas yung ating paghahalo block sa paligid ng kanilang lote at isusunod na rin natin yung sa garahe. Sa garahe naman, naglagay tayo ng mga bakal natin na mayroong spacing na 60 by 60 cm na 10 mm na mga bakal. At ang mixture naman natin dito ay kagaya ng dati, 1, 3, 4, at bubuhusan natin ang buong garahe na to. Siya nga pala mga ka-Ideas, nag-abang na kami dito ng tubo mula doon sa gripo nila sa harap dahil ililipat natin ito sa likod. Mapapanood nyo yan sa susunod na video natin, kaya abangan. Pero sa ngayon, panoorin muna natin yung mga ka-ideas natin na tatapusin ang binubuhusan na flooring sa kanilang garahe. Siyempre mga ka-ideas, pag natapos itong buhusan, hindi mawawala na mapapalitadahan natin yung mga inasintadahan natin at yung kanal natin para naman malinis at maganda. Samantala, ginagawa na rin natin yung manhole ng ating septic tank mga ka-ideas. Ayan o. Hindi lang tayo basta nagpapalitada, may design pa. Abangan nyo yan pagka napinturahan na natin. Ngayon naman mga ka-ideas, ipapakita ko sa inyo ang isa pang disenyo ng bahay na ito. Ito yung paglalagay natin ng 20 by 100 cm na tiles na may wood texture dito sa tapat ng bintana nila sa gilid. Isa ito sa pinaka gustong-gusto kong design kung saan nakatapat sa bintana yung mga slate stone o kaya naman wood tiles na nilalagay natin dahil lalong gumaganda yung bahay. Katulad na lamang nito. Katulad ng dati, alternate po ang ating paglalagay ng mga tiles. Ang tawag po dito ay interlock. Ang kagandahan pa nito mga ka-ideas, dahil tiles ang ginagamit natin, napakabilis lang maglagay ng design. Hindi katulad ng Deco Stone, matagal siya. Ito napakabilis.
Makikita nyo mga ka-ideas ang kabuuang itsura nito pag natapos natin. Kaya abangan ninyo mga ka-ideas yung mga susunod na video natin at episode natin. Habang ginagawa niya ito, tayo naman ay magle-layout na sa flooring na kung saan gagamit tayo ng 50 by 50 cm na tiles. At ang tiles na ito ay mismong pinili ng may-ari ng bahay. Paborito nila yung ganitong klase ng kulay at masarap tignan sa mata. Simple lang pero maganda. Pagkatapos nating i-layout ito mga ka-ideas, tayo naman po ay magkakabit na. Ang paraan ng pagkakabit natin dito mga ka-ideas ay tinatawag na dry pack installation. Sa dry pack naman mga ka-ideas, sigurado na pamilyar na kayo dito. At kung gusto nyong malaman yung mga tutorial nito, maaari nyong panoorin yung ibang mga videos namin o kaya naman bisitahin ninyo ang YouTube channel ni Christian Lalata Vlog para mapanood nyo yung step-by-step tutorial namin dito. Sigurado, pag napanood nyo yun, kayang-kaya nyo na rin mag-tiles. Sigurado yun. So ngayon mga ka-ideas, panoorin nyo muna kami kung paano namin i-install ang mga tiles na ito na 50 by 50 cm. Ito mga ka-ideas ay tinatawag na ceramic. Ceramic tiles po ito, kaya binabasa namin to gamit ang foam at hindi namin ito ibinababad ng sobra. Nilalagyan namin ng tubig bago po ito lagyan ng adhesive. Purong adhesive na heavy duty ang ginagamit namin dito para siguradong hindi magkakaroon ng problema sa mga minamahal ninyong flooring. Mahirap mag-repair mga ka-ideas. Totoo yun, napakahirap. Kaya mas mabuti nang piliin ninyo yung pinakamagandang magagawa nyo para sa mga ganitong trabaho. Siya nga pala mga ka-ideas, kapag nag install kami ng tiles na mga ganito, mas pinipili namin na maglagay ng spacing at spacer para naman pare-parehas ang sukat ng mga spacing natin at malaki ang chance na hindi basta-basta magkakaroon ng kapak sa loob. Kahit na magkaroon ng iba't ibang hindi inaasahan tulad na lang ng pagyanig o lindol.
Ganito ang tamang diskarte kapag walang babaran.
Pag walang?
Wala kang batya, ganon. Ganito gawin nyo guys. Ito yung mga diskarteng Pilipino.
Anong gamit nyo? Foam?
Foam. Pwede na magtapo, ano. Ganyan lang. Kaya ito lang siya na sumipsip yung tubig. After 5 minutes, pwede na yan.
5 minutes?
5 minutes.
Ba't nyo binabasa? Anong
Para kumapit yung halo sa flooring.
Sinisiguro din namin mga ideas na maganda ang pagpuputol para sa dugtungan, lalong-lalo na sa pader. At bakit naman mga ideas? Dahil ang baseboard natin dito ay pintura. Ibig sabihin, makikita kung nakalapat ba yung mga tiles natin, yung mga seroho natin sa ating pader, kung ito ba ay nakalapat o hindi. So napakahalaga na malinis ang trabaho. O di ba mga kaidiyas, kitang-kita naman, napakaganda ng pagkakakabit nito, pati sa mga spacing nito, napakadaling maglagay ng grout. Na-tiles na natin mga kaidiyas ang buong salas, dining area, master bedroom, at ang room 1. Kaya pwede na tayong maglagay ng mga tile grout. Sa next episode mga kaidiyas, ang gagawin naman natin ay ang pagta-tiles ng mga CR natin. Pero hindi lang yon, dahil lahat ng ginagawa natin ng sabay-sabay sa bahay na ito ay ipakikita ko sa inyo sa susunod na video natin.
Sa susunod na video, pag-uusapan naman natin kung anong klaseng tiles ang magandang gamitin sa mga kusina po ninyo, lalo na kung ito ay may bar counter, na kung saan abot kamay, abot kaya sa budget ninyo. Mapag-uusapan din natin mga ka-Ideas ang iba pang finishing works sa ganitong klase ng bahay sa part 6. So abangan po ninyo yun at aasahan ko kayo sa susunod na video natin. Kaya tulad ng dati, like and subscribe. Malaking bagay po sa amin ang pagpindot ng like button dyan sa baba at pag-comment. Maraming salamat po ka-Ideas.